Eto na guys, ah, ayan, naayos na natin siya. Medyo na, eh, naayos ko na yung mga boundary ng ating project dito kay tatay. So ayan, saka ko nakita nyo, ayan, ang dami rin nagkalat sa ano, tsaka ayan oh, bago. Ayan po kung nakikita nyo, ayun oh, may parang maputi kasi ah, ginupitan na natin siya. Yun nga lang kaya hindi ano, ah, nasa ibabaw yung ibang damo kasi wala tayong dalang walis tingting. So pagbalik na lang natin, pero as goods na yan kasi ginamasan ko na, ayan oh. Nakikita nyo, ayan yung ibang damo. Hindi naman natin maaagad siya lahat kasi wala tayong dalang, ayan oh, yung pinaggupitan natin. So pagka ano yan, pero ayan, kung titignan nyo naman po, halos malinis na malinis na siyang tignan kasi nagupit na nga natin, ah, pinantay na natin yung parte po medyo makapal na yung tubo, eh inano na natin. So ayan, kung titignan nyo, pantay na siyang tignan. Pero ito kasi kung sa malapit, ayan, nakikita nyo may mga puti na yan, ay yung parang brown. Ah, kailangan yan ah, mabudburo ng lupa. Nang sa ganon yung gumagapang dyan na ugat, makaka-permis ka agad, tsaka magbeberde para maging ganito po siya. Masinsin kasi meron siya nakapitan. So siguro pagbalik na lang natin kasi ang ginagawa kasi nila rito ngayon, once na pagkalibing, kaya ilalagay nila doon sa may bukana po yung ano, ah, ah, hinukay na lupa. So hindi tayo makakakuha ng garden soil na pangbubudbud dyan. So pagka natimingan natin, madali naman yung budbud, budran lang natin ng konti. Tsaka isa pa yan, kaya kung titignan nyo pagkakaiba niya, ito di ba, kahit yung damo, actually may carabao grass po yan, kaso kinain na ng, ayan, carabao grass po yan, yung ordinary na ano, kaso natalo na ng damong ligaw. Ay yung dami ho, mga ano, Bermuda ho, tanim yan. So isa ho sa ginawa ko yan, yung technique niyan eh, para hindi mas mabilis kumapal yung damo kung hindi nyo naman din maaaraw-araw yung pag ano, ah, ah, ano sa kanya, pag-maintenance about every two weeks para hindi ho mabilis kumapal. Simula ho kasi nung tinanim ko isang beses lang na abonohan yan, after tag-init pa ho nun ha. After nun hindi ko na sinabugan. So ayun siya, medyo mabagal yung ano niya. Basta inano ko lang siya na mabuhay nun, tsaka ano, ah, tsaka natin ginupitan. Bali pangalawang gupit pa lang yan simula nung tinanim natin siya. So ayan, kaya hindi siya mabilis din na kumalat o kumapal na masyado. Kasi nga hindi naman siya napapatabaan. Tsaka ang pagkakaiba nga ho niya, dahil variegated siya, ay cheese, ayan, may halo po siya, talagang puti yung ano niya, ah, dahon. Kaya kahit tignan mo siya sa malayo, ma ano niyo yung pagkakaiba nila dun sa normal na damon liga o kahit dun sa berde na Bermuda. Iba ho siya, maputi siya tignan dahil nga ho variegated yung dahon niya, magkahalo ho ng ayan o, puti at saka green. Kaya kahit sa malayo siya, magkaiba magkaiba siya pagka tinignan. So ayan po, kita nyo naman na kahit nalagyan natin ng abono yan, madidistinguish lang yung green at saka yung pagkaputi ng dahon. Pero yung as in sa overall po niya, maputi pa rin siyang tignan kaysa dun sa yung shade niya, kaysa sa normal na damo. So ayan po, hanggang dito na lang muna ang ating project para kay tatay. Pagka ano, balikan na lang uli natin para pag ano mawalisan. Siguro sa isang araw ko na babalikan. Kasi alam nyo, busy tayo doon sa kabila. Inano ko lang, pagdalaw na uli natin. Dadala naman tayo ng walis. So, pero kung tutusin, pwede na rin hindi ko yan tanggalin dyan kasi mangyari dyan, pataba na lang siya rito kasi mamamatay naman yung nasa ibabaw na, hindi na yun ano. So andyan na lang po siya hanggang sa mabulok. Pataba na lang din po siya dyan sa ano, sa mismong tanim niya kay tatay. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa inyong panonood. Uh, at ito, uh, paalam na tayo kay tatay <laughs> kasi tayo ay uh, uuwi na. So maraming salamat po uli. Uh, God bless po. So uh, uh, maraming maraming salamat po sa inyong uh, walang sawang panonood at pag uh, tangkilik sa aking mga ina-upload na mga video. Hanggang dito na lang po. God bless po ulit.